Hey, mga kabrigada, ito po ang uh, bahay bakasyunan ng pamilya Escobillo na nandito po sa Lampitak, area po ng uh, bayan ng Tampakan, South Cotabato. So iikutin natin yung kagandahan ng kanila pong bahay bakasyunan. Napakasimple yung istruktura, pero napakaganda yung tanawin. Kaya ikot tayo. Dito tayo sa kanilang lugar. Okay, yung unang area, makikita mo yung mga bulubundukin. Okay? Ito. Kita mo yung tanim. Tanim ng mga papaya. At saka, syempre yung kanilang, ano, yung kanilang tanim, uh, papaya yung area.
You just give your ano?
Then, meron din silang mga gabi. No, napakasimpleng mga bagay-bagay na uh, kung saan dito na uh, tumututok yung dating mayor, si Mayor Leonardo Escobillo. Tingnan natin ha, ikutin natin yung kanilang magandang tanawin. Dito tayo. Bye. Ito, makikita ko ninyo yung ganda. Ito yung pinakamatarik na portion, ano? Kitang-kita mo. Yan, napakasimple. Pag nandito ka sa lugar nito, eh, para mapagkakamalan mo talaga na ikaw ay nasa ibang bansa. Di ba?
Opo, opo.
Napakaganda. Okay? So, pag umaga dito, according sa kanila, ay malamig ang panahon. Napakaganda, di ba? Yeah, dito naman tayo sa puntong dito, may mga tanim sila. Ano, nagtanim sila ng papaya.
Papaya.
Taniman ng papaya. Tanim na papaya. Napakaganda. Kung dito naman na side na ito, makikita mo yung ganda ng tanawin. Alright? Napakaganda. Napakaganda yung area. Okay.
Mas maganda yung lumalakad. <laughs>
So, eto, meron silang mga tanim na papaya.
Opo.
Kapag ito'y namunga na, aba, ay sobra-sobra. Diba? Makakasupply na ito, hindi lamang sa pamilya Escobillo, kundi kahit sa, sa kanilang mga constituents. Okay? Dito naman sa area na ito, okay, makikita, actually dito sa portion na ito, sana ngayon yung meron ditong pag, meron ditong ano, ah, uh, facility, yung Pag-asa. Asa na ba yun, Nene? Na makikita talaga. Yan, ito yung talagang kabuang tanawin. Ano, yung kabuang tanawin, yan, dito. Okay. So, napakaganda na lugar. Yan.
Pag ikay matanda na, yan talaga isang pangarap natin na magkaroon tayo ng isang lugar na katulad nito. Makaka-relax ka. Makaka-relax at makaka-relax ka sa lugar na ito. Simple ah, yung structure ng bahay ng pamilya Escobillo. Napakasimpleng bahay bakasyunan. Yari sa kahoy lang yung kanilang bahay. But makita mo yung kasiyahang taglay ni Mayor, former Mayor Escobillo, Leonardo Escobillo, at ni Ma'am Luz Escobillo. Okay? So, yan. Maraming maraming salamat po sa lahat-lahat ng mga uh, tumingin ho dito. Ito po'y isang simpleng bahay bakasyunan ha. Ito po'y makikita sa bayan ng Tampakan, South Cotabato. Alright, nakuha naman ng lahat-lahat. So, meron silang taniman, papaya, meron din silang gabi, may mga fruit trees. Nandun dito sa paanan ho ng bulubunduking area ng Tampakan, South Cotabato. Okay? So, maraming maraming salamat! Don't forget to share my video, mga kabrigada!